Hello guys, good morning. Ayun, so mga katropa, nandito ako sa palengke. Sa palengke ako, kakahatid ko lang niya dito sa may palengke. Dito na rin siya sasakay. Papuntang Rosario. Tapos ako, diretso na ako sa work. Maaga lang kami sum- umalis ng bahay. Ayun, mga six forty-five. Alas siyete na ngayon. Diretso na rin ako sa work ko. Lapit lang yun. Dinaanan ko na kanina. Dumaan ako kanina doon. Tapos pabalik naman ako. Okay. Magandang umaga guys. Ang panahon ngayon eh, uh, malamig. Malamig ang hangin. Tapos si Haring Araw is pasilip-silip lang pa. Pasilip-silip lang siya. Tapos pagdating sa palengke, pagdating sa palengke, matraffic. Lalo na sa ano yan, sa disperas ng Pasko. Sobrang daming tao dito. Marami na rin nagtitinda. Diretso na tayo sa work. Ayun. Ayun, so traffic. Today is ano, Huwebes, December nineteenth. Ilang days na lang. Pasko na. Merry Christmas sa inyo lahat. Saka sa mga silent viewers dyan, maraming salamat sa panonood. Okay. Dito na ako sa may tulay. Tulay ng Kalawaan. Tulay ng Kalawaan. Okay.
Grabe guys, no? Biyahe ako dito, papasok sa work. Natatae ako. Ano ba yan? Ano yung, anong talaga yan, no? Kaya doon na lang ako sa sa trabaho ko. Magpupo. Kakain ko lang kasi. Okay, dito na ako sa may Eastern. Punta pa ako doon sa may Elisco para mag-biometric ako doon. Mag-biometric tayo. Dito na ako sa may Eastern. Papansin nyo guys, boses ko lang narinig nyo dahil naka-mic, may mic akong ginagamit. May cancellation sa mga paligid. Thank you. Yun. Thank you, Manong Enforcer. Nakadaan kaagad tayo. Ang hirap kasi dumaan pag ganyang oras sa ano, traffic na. Dito sa may Eastern. Dito na ako. Biometric muna ako guys. Kailangan biometric tayo.